Anak na lalaki ni Dawn Zulueta na si Jacobo nag-celebrate ng ika nineteenth birthday. At masaya si Mami Dawn na kumpleto silang sama-sama dahil nag-aaral nga sa ibang bansa si Jacobo. Ang sarap nga sa pakiramdam na ang anak ay makasama sa birthday. At mas malaki na nga ito sa kanyang Mami Dawn, binata na. Nitong October nineteen nga kumain sila sa labas, ang sweet ng biniling cake ni Mami Dawn Zulueta. Malaki nga ito. Malambing nga si Jacobo sa kanyang ina at lumaking close kahit naman nagkahiwalay na nga sila dahil sa studies, gumagawa ng paraan na magkasama sa ganitong special occasion. Sabi ni Dawn sa kanyang post, "So happy we could all be together to celebrate your birthday, our dearest Jacobo. We love you so much." Si Ayesha naman ang ganda like her mommy, malapit na rin pumasok ng college kagaya ng kanyang kuya.